Na magandang araw sa inyong lahat. Ako si Doctor Raj, ang inyong medical director para sa Danish Global. Ngayon, pag-uusapan natin ang LyftMax. Ano ang LyftMax? Ang LyftMax, patabaos, suplemento na dinisenyo upang mapabuti ang kalusugan ng mga kababaihan. Ito ay inihanda gamit ang mga makapangyarihang likas na sangkap. Tingnan natin ang mga sangkap ng LyftMax. Ang LyftMax, ang isang sangkap ay binubuo ng apat na mahahalagang likas na sangkap. Una, ang Estro G one hundred. Ito ay isang mataas na patented na sangkap na binubuo ng mga halamang gamot. Pangalawa, nakatutok na extract ng Persian saffron. Pangatlo, extract ng pulang algae. Number four, soy isoflavones. Sige, tingnan natin ang mga benepisyo ng LyftMax. Number one, sinusuportahan ng LyftMax ang mas matibay at toned na mga suso. Pangalawa, pinapahusay ang mga hormone at makabuluhang binabawasan ang mga sintomas ng menopause, kung saan ang mga karaniwang sintomas ay ang pagkatuyo ng ari, mga hot flushes at insomnia. Number three, pinapabuti ang kalusugan ng ari. Number four, pinapahusay ang daloy ng dugo at libido. Number five, pinapabuti ang elasticity ng balat at binabawasan ang mga wrinkles. Number six, pinapabuti ang mental na pag-iisip. At number seven, pinapabuti ang kalusugan ng buto. Ngayon, tingnan natin kung paano gamitin ang LyftMax. Punitin ang isang sachet ng LyftMax at ibuhos ito sa bibig. Hayaan itong matunaw at ganap na maabsorb. Ang mga adult na kababaihan ay maaring uminom ng isang sachet araw-araw kasama ng pagkain. Ang mga premenopausal na kababaihan ay maaaring uminom ng hanggang dalawang sachet araw-araw kasama ng pagkain para sa mas magandang resulta, kaya't panahon na upang patatagin at pasiglahin ang kumpiyansa.